Sa limang hektaryang lupaing ito, sinong mag-aakala na hindi lamang mga swimming pools ang matatagpuan rito? May mga aktibidad rin kasi na swak na swak para sa holiday at weekend getaway. Recreational activities na siguradong papawis sa pagod ng bawat isa. Makapigil hiningang pagbabike sa ere, pero bawi naman sa tanawin. Isa rin sa mga hindi dapat palampasin rito ang picking ng iba't ibang mga sariwang gulay. At alam nyo ba na sa loob mismo ng resort pinapalago at inaalagaan ang mga ito?
Sa ngayon, ma'am, ano, mga anim yata to, ma'am, na nakatanim.
Anim. Ang pinagkaiba nito ang mga gulay, hindi sa lupa nakatanim, kundi sa tubig. Mas mabilis ang tubo, mas mabilis rin ang ani.
Mas mabilis, ma'am. Pag sa ganito, pechay, ano, wala pang isang buwan, pwede nang ma-harvest.
Pwede nang ma-harvest yan, sir.
Oh, kahit sa lettuce, forty days lang.
Wala rin gaanong ginagamit na mga pataba.
Sa hydroponics kasi, ano, wala siyang pesticides na nagagamit.
Mm-hmm.
Sa ano lang, ah, nutrient solution sa, para sa ugat. Yan yung parang ano, ah, na, ah, pinakalupa niya.
At kung iniisip mong magastos ito sa tubig, dyan ka nagkakamali dahil ang tubig na ginagamit rito pwedeng magtagal ng halos isang buwan hanggang sa pwede nang maani ang mga gulay. Ang pagpapakilala sa ganitong uri ng pagtatanim ay bahagi ng kanilang ecotourism activity. Dito pwedeng matutunan ng mga bisita kung paano palaguin ang mga lettuce, herbs at iba pang gulay gamit ang simpleng hydroponic setup, isang paraan para maipakita na pwedeng maging sustainable at produktibo ang agrikultura kahit sa limitadong espasyo lamang. At hindi lang kaalaman ang pwedeng maiuwi ng mga bibisita, kundi maging ang mga halaman, hindi lang pang souvenir, kundi pang-ulam na rin. Vanessa Bugtong, R N G News.